Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday, happy birthday

ikaw si hindi, ikaw, ikaw pa duyok. Wala. lang kay para I love. <laughs> love. Baby, happy birthday, Paolo. Oh, eh. Siga. Siga <laughs> oh, na, wala na

Kainom niya oh. ko, sir. Huwag pa na. Wish! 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 Wish. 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 Ay, so, isa ka. Ang pink, ang para sa love life. Ang yellow, sa studies. Sa ang orange, sa family. Napaisa. Family boys. Kinimba ulit. Saan ay non-friends? Muna F-boys. Yay! Napaisa ka balit. Pabalo ka nga nga. Balit! Balit! Papaisa ka balit! doy! Pagbilyar! Ito sa para sa F-boys. Pag-ibig <laughs> kayo pa niya itong parkadan. Ay, dapat last <laughs> day ay po. Dapat last <laughs> day. Hala na. Uy, sa love life, sa love life. Ah, cubicle dinner. Sa love life, mag-ibig mag-ayos na nito. Sa yellow, sa family, ay kwarta, kwarta. Ay, studies. Ang tali rin ko mabagsak. Ba, ang sari, that time is by here. Kiri ko sa yellow, baby. Family, family. Family, family. Fantastic. Together, team. Fantastic, together. Hey, boys, clap, clap! Clap!